Good morning, good morning, good morning. Biyahe na naman tayo guys, papunta sa ating trabaho. Yan po. Mabagal lang yung takbo natin para hindi tayo madisgrasya. Tingin-tingin na rin sa gilid. Baka may masagi tayo. Dumating na nga po ako sa trabaho. Nagbibihis na po ako. Susuot ko na yung uniform ko. Isa po akong security guard. Mag-duty tayo para sa ating pamilya. Magtrabaho tayo na maigi, maayos. Pagbutihan natin para sa kanila at sa pangarap natin. Siyempre naman, hindi natin makakalimutan ang pangarap natin. Kailangan lang natin sipagan lahat para makamit natin kung ano man ang minimitihi natin sa buhay. Yan po, tapos na ako magbihis. Kukunin ko lang yung belt ko para isuot ko na. Yan po, sinusuot ko na yung belt ko. At maya-maya, mag-assume na po ako ng duty. Andyan pa po yung kapalitan ko.
Back na kahit trabaho na lang daw.
Yan po, nakipagbiruan pa po sa akin, kaya tawang-tawa po ako dyan.
Ah, di pila no, di tubuan og pitpita ba?
Yan po, nag-assume na ako ng duty.
Ay, ay.
Oo.
At salamat po sa ating panonood sa susunod.
Jim, kaya na Jim, sige.